May mga kwento tayong piniling itago, hindi dahil gusto nating manahimik, kundi dahil natatakot tayong baka kapag sinabi natin, hindi ito maintindihan. May mga damdaming pilit nating ikinubli sa ngiti, sa trabaho, sa pang-araw-araw na okay lang ako, kahit ang totoo, matagal na tayong may kinikimkim. At minsan, dumarating ang isang tao na hindi mo hinanap, pero siya ang nagmulat sa'yo sa damdaming hindi mo alam na matagal nang natutulog sa puso mo. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, pero laging totoo. Kung first time mo rito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa mga kaibigang marunong ding magmahal ng tahimik, at mag-subscribe sa M2M Desires para sa mas marami pang kwento ng pusong marupok, pero totoo ang pagmamahal. Shoutout nga pala kay Marjon Louie Kagata na laging sumusubaybay sa ating mga kwento. Saludo sa iyo, idol. Ngayong gabi, kilalanin natin si Bryan, isang lalaking tahimik, seryoso, at palaging inuuna ang obligasyon kaysa damdamin. Pero sa edad na 27, isang Harold ang dumating at sa isang simpleng tingin, sa isang biro, sa isang tasa ng kape, nabasag ang katahimikan ng pusong matagal nang hindi kumakaba. Tara, simulan na natin. Kuya Will, tawagin mo na lang akong Bryan. 27 taong gulang, nagtatrabaho sa isang logistics company bilang operations assistant. Maayos naman ang buhay ko. May sariling routine, may trabaho, may pamilya na tanggap kung sino ako. Oh, well, kung sino ang akala nilang ako. Pero ngayong taon lang, Kuya Will, ngayon lang ako kinabahan sa sarili kong puso. Bata pa lang ako, never ko talaga naisip na magkakagusto ako sa lalaki. Hindi ko rin siya iniiwasan, hindi ko rin naman hinahanap. Normal lang, nakikipagbiruan, may mga tropa, may mga tol na barkadahan. Laging babae ang tinatanong sa akin, kung may nililigawan ba ako, kung may ex na ako, kung kailan ako mag-aasawa. Sagot ko lagi, wala pa, sa tamang panahon. At totoo naman yon. Pero ngayong 27 taon na ako, parang bigla akong binigla ng panahon na sinasabi ko dati.
Nagsimula to noong may dumating na bagong teammate sa trabaho, si Harold. 21 lang siya. Fresh grad, ang kulit, ang daldal, pero magaan kasama. Parang kabarkada mo na madaling pakisamahan. Yung tipong hindi awkward kahit ngayon mo lang nakilala. Maaga siya pumasok sa team, sinabayan ako sa fieldwork, at ilang linggo pa lang kaming magkakilala para na siyang naging instant sidekick ko. Noong una, natutuwa lang ako sa kanya. Sabi ko nga sa sarili ko, buti na lang may ganito dito para di nakaka-stress to sa trabaho. Pero habang tumatagal, nag-iiba, Kuya Will. Ewan ko kung kailan nagsimula yung kakaiba. Siguro nung minsang nahuli ko siyang nakatitig habang nagkakape kami. O siguro nung una niyang tinawag na cutie si Kuya Guard at ngumiti lang ako, pero sa loob-loob ko, parang may tinamaan. Hindi ako makapaniwala. Ako na seryoso sa buhay, na puro trabaho lang iniisip. Ako ngayon yung nahihirapang matulog kakaisip kung may ibig sabihin ba yung mga simpleng ngiti niya, yung pagtabi niya sa akin sa lunch, o yung minsang kinunan niya ako ng candid pic at sinabing, "Ganda ng angle mo rito, Kuya Bryan." Kuya Will, hindi ito sanay sa puso ko. Tahimik lang ako pero sa loob may gulo. Kasi hindi ko alam kung infatuation lang to o kung mas malalim na. Ang sigurado lang ako, ngayon lang ako kinilig ng ganito at o sa lalaki pa. Kuya Will, noong una, akala ko normal lang talaga yung nararamdaman ko. Natuwa lang ako kay Harold kasi masayahin siya, palakaibigan, at wala siyang ere sa katawan kahit siya yung bagong salta. Pero habang tumatagal, parang hindi lang tuwa ang meron ako. May mga pagkakataong bigla ko siyang tinititigan. Hindi ko alam kung curious lang ako sa kanya o may halong paghangang hindi ko maipaliwanag. Parang gusto ko lang siyang kausap palagi. Gusto ko siyang katabi. Tapos kapag hindi siya dumating sa shift namin, parang may kulang. Sabi ko sa sarili ko, baka bored ka lang, Bryan. Kasi totoo rin naman, routine na masyado ang araw-araw ko. Bahay, trabaho, bahay, walang kadate, walang kakulitan. Kaya nung dumating si Harold, parang siya lang yung bagong excitement sa mundo ko. Pero kahit anong pilit kong ilogic, bumabalik ako sa tanong, Crush ko ba talaga siya? O natutuwa lang ako kasi may taong nagbibigay ng atensyon sa akin? Isang beses, sabay kaming kumain sa karinderya malapit sa office. Umuulan noon at wala siyang dalang payong. Tapos sinabay ko siya sa payong ko. Tapos habang naglalakad kami, sabi niya, "Alam mo Kuya Bryan, ang bait mo talaga." Tapos ngumiti siya, sincere, simple, pero may tama sa akin. Hindi ako nakapagsalita agad. Tumawa na lang ako sabay sabing, "Ah, ganun talaga, mabait akong kuya." Pero sa loob-loob ko, parang gusto kong itanong sa sarili ko, pwedeng ba't parang hindi ko na lang siya tinatratong kuya ang tingin ko sa kanya? Noong gabing yon, hindi ako agad nakatulog. Hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa tanong sa isip ko na paulit-ulit. Bryan, gusto mo ba talaga siya? At mas nakakalito, Kuya Will, kasi si Harold, parang hindi lang basta mabait sa akin. May mga tingin siya na diretso sa mata. May mga biro siyang parang may laman. At minsan, pag tumatahimik kami, parang yung katahimikan, hindi awkward, kundi komportable. Hindi ko pa rin sigurado that time, pero isa ang alam ko. Mas gusto ko na siya makita araw-araw. Hindi na lang dahil masaya siya kasama, kundi kasi hinahanap ko na siya. Kuya Will, madalas namin siyang tawagin sa opisina na bunso kasi siya nga ang pinakabata. At dahil nga mas matanda ako, natural lang na kuya o tol ang tawagan namin. Pero dumating sa punto, Kuya Will, na hindi ko na siya matawag na tol. Alam mo yung feeling na parang ang weird kapag tinawag mo siyang tol kasi parang may mali. Parang pinipilit ko lang para hindi mahalata kung anong totoo kong nararamdaman. Nagsimula akong umiwas sa salitang yon. Tinatawag ko na lang siya sa pangalan niya, Harold. At si Harold naman, hindi na rin ako tinatawag na kuya. Napansin ko yon, pero hindi ko agad binigyang pansin. Parang unspoken agreement lang, walang usapan. Pero parehas naming alam na may nababago. Isang beses, sabay kaming umuwi after shift. Wala nang masyadong pasahero sa bus, kaya nagkataong magkatabi kami. Tahimik lang kami pareho, pero hindi awkward. Tapos bigla siyang nagsalita. "Bryan, bakit parang ang tahimik mo na ngayon?" Sagot ko, "Pagod lang siguro. Mahirap magpanggap na masaya sa trabaho." Sabay tawa ako, para hindi halata na may mas malalim pa akong tinutukoy.
Tumawa rin siya pero hindi yung usual niyang tawa. Yung parang sinadyang hindi masyadong malakas. Tapos sabi niya, "Ako kasi, di ko kayang hindi magsabi kapag may nararamdaman ako. Parang sayang yung moment, di ba?" Hindi ko alam kung tungkol saan yon. Pero hindi ko rin natanong. Kasi Kuya Will, natakot ako. Baka mamaya may alam na siya. Baka ramdam niya. O baka siya yung may gusto sabihin pero hindi niya rin masabi kasi baka ako naman ang umatras. Doon ko naramdaman na hindi ko na talaga siya tol. Hindi na lang siya basta kaibigan. Hindi na siya ordinaryong office mate. Kasi kung totoo lang, gusto ko siyang hawakan nung gabi na yon. Gusto ko lang ilapit yung ulo ko sa balikat niya. Pero hindi ko ginawa kasi hindi pa ako sigurado kung anong susunod. Kung ikukumpara mo kami ni Harold, sobrang magkaiba kami. Ako yung tahimik, hindi mahilig sa social media, hindi expressive. At minsan nga, hindi ko alam kung marunong pa akong kiligin. Siya naman, parang laging may energy, laging may nasasabi, kahit minsan walang sense, pero nakakagaan ng loob. At isang bagay ang napansin ko sa kanya, Kuya Will. Hindi siya nahihiyang umamin. Hindi ko ibig sabihin na aamin siya ng feelings agad-agad. Iba siya kasi diretso siyang tao. Kapag gusto niya ang isang bagay, sasabihin niya. Kapag ayaw niya, hindi siya plastic. Kapag may crush siya, hindi siya nahihiya, kahit lalaki pa yon. Oo, Kuya Will, open si Harold. Hindi niya idinidikit sa no niya pero hindi rin niya tinatago. Normal lang sa kanya ang magkwento. Ang pogi ni ganito. O crush ko yung barista sa kabilang building. Noong una, awkward ako. Hindi dahil ayoko, kundi dahil natatakot akong baka makita niya ko. Na baka mabasa niya ko ng buo. Na baka mahuli niya ako. Na ako rin, natututo na siyang gustuhin. Isang gabi, nagkainuman ang buong team. Di ako umiinom masyado, pero pinilit nila kaya sumama na rin ako. Si Harold, medyo tipsy na. Nakaupo siya sa harap ko. Tapos habang nagtatawanan yung iba, bigla siyang tumingin sa akin at sabing, "Bryan, ang hirap mo basahin pero gusto ko yan sa iyo." Napangiti lang ako. Hindi ko alam kung dahil sa alak o kung seryoso siya. Pero hindi ko rin alam kung paano mag-react.
Kaya sabi ko lang, "Ganito talaga ako." Tahimik sagot niya. "Tahimik ka pero hindi ka boring. Gusto ko yung vibe mo. Swabe lang." Kuya Will, hindi ko alam kung paano ko napigil sarili kong hindi mapangiti ng todo. Tapos bago siya tumayo, binulungan pa niya ako. "Alam mo, sa mga ganyan mong ngiti, baka ma-fall ako ha." Kinuha lang niya yung tubig sa gilid, parang walang nangyari. Pero ako, parang sinuntok ako ng banayad sa dibdib. Yung hindi masakit pero hindi mo rin makalimutan. Kuya Will, hindi ko alam kung sinadya o nagkataon. Pero isang gabi, after ng overtime, kaming dalawa lang ni Harold ang natira sa office. Yung iba nakauwi na. Kami, parehas stress sa reports, parehas lutang sa numbers, parehas gutom. Sabi niya, "Tara, pantry muna, kahit crackers lang." Pagdating namin sa pantry, walang katao-tao, tahimik. Umuulan sa labas at naririnig mo lang yung mahinang tulo sa bubong. Nagpainit siya ng tubig para sa kape. Ako naman, nagbukas ng biskwit na tigtatatlo lang laman. Umupo kami sa bench na kahoy. Medyo malapit ang pagitan namin pero hindi nakakailang. Tapos wala, walang ingay. Basta tahimik lang kami, umiinom. Parang pareho naming inaantay yung isa't isa magsalita. Tapos bigla siyang nagsalita, halos pabulong. "Bryan, crush kita." Hindi ako agad nakareact. Parang nabingi ako ng 2 segundo. Akala ko joke. Pero seryoso ang mukha niya. Walang tawa. Wala ring kaba. Sabi niya ulit, mas malinaw. "Hindi ko alam kung paano mo to tatanggapin, pero gusto kita. Crush, admiration, attraction, ewan. Basta gusto kita." Hindi ko alam kung anong sasabihin, Kuya Will. Para akong napako sa upuan. Tapos ang tanging nasabi ko lang, "Sigurado ka?" Tumawa siya ng mahina, tapos uminom ulit ng kape. "Oo, hindi mo kasi napapansin, pero ang dami mong ginagawa na hindi mo namamalayan. At lahat yon gusto ko. Yung simpleng tawa mo na nakakagaan ng loob. Yung tahimik mong presence. Yung simpleng, 'Tara, kain tayo.'" Tumingin siya sa akin, diretso sa mata. "At kung di mo feel, okay lang. Gusto ko lang malaman mo." Wala siyang halong pressure, Kuya Will. Walang halong drama. Simple lang, direkta. Pero ako, ang gulo ng utak ko. Gusto ko siyang yakapin nung gabing yon.
Gusto ko siyang sabihin, ako rin. Pero hindi ko pa kaya. Kaya ang nasabi ko lang ay, "Salamat, hindi ko in-expect yan." Tumango siya. Tapos ngumiti. Sabi niya, "Walang problema. Basta ngayon alam mo na." Pag-uwi ko, hindi ako makatulog. Hindi dahil nalito ako, kundi dahil sa wakas, may naglakas ng loob umamin at hindi ko alam kung kailan ko masusuklian. Kuya Will, pagkatapos ng gabi sa pantry, ang daming pumasok sa isip ko. Hindi ko agad sinagot si Harold. Wala akong sinabi kung gusto ko rin siya. Pero ang totoo, hindi ako tumanggi. At doon ako nagsimulang seryosohin ang lahat. Hindi ko alam kung anong tama o mali, pero alam kong totoo yung naramdaman ko. Na bawat oras na kasama ko siya, lumalalim. Na bawat simpleng ngiti niya, inaabangan ko. Na bawat "ingat ka Bryan" niya pag-uwi, iba ang tama sa akin. Pero, Kuya Will, hindi kasi ako sanay. Sanay ako sa idea ng babae para sa lalaki. Ganun ang lumaki akong paniniwala. Sanay akong manahimik sa feelings, sanay akong umiwas. Pero si Harold, hindi siya nakakatakot kasama. Hindi siya demanding. Hindi siya pilit. After ng crush kita moment niya, hindi na niya ulit binanggit. Wala siyang follow-up. Wala siyang pressure. Pero naramdaman ko, nandun pa rin siya. Yung concern. Yung lambing sa simpleng asaran. Yung pag-upo niya malapit sa akin kahit may ibang bakanteng silya. Yung pag-abot niya ng kape kahit hindi ako humihingi. Nagsimula akong tanungin sarili ko araw-araw. Bryan, kung hindi ka attracted sa kanya, bakit siya ang iniisip mo bago matulog? At sa totoo lang, Kuya Will, sa tagal kong naging single, ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Hindi siya yung biglaan, hindi rin siya yung paandar, simple lang, pero totoo. Hanggang isang araw, nag-message siya out of the blue. Sabi niya, "Alam kong wala kang sagot sa sinabi ko at ayos lang. Hindi ko hinihingi. Pero kung sakaling dumating yung araw na gusto mong magsalita, makikinig ako." Kuya Will, hindi ko alam kung sinong matinong tao ang hindi maa-appreciate yon. Na kahit hindi kita sinagot, nandyan ka pa rin. Kaya mula nung araw na yon, sinimulan kong tanggalin yung mga takot. Hindi pa ako handang sumagot noon, pero sinimulan kong matutong tanggapin na gusto ko rin siya.
Kuya Will, hindi ko inakala na sa edad kong 27, may taong darating para ituro sa akin ang isang bagay na hindi ko natutunan buong buhay ko. Na hindi mo kailangang ikahiya kung sino ka at kung sino ang pinipili mong mahalin. Hindi naman ako openly homophobic growing up, pero aminado ako, dati, pag may nagkakagusto sa kapwa lalaki, hindi ko agad naiintindihan. Siguro dahil walang nagturo, o siguro dahil hindi ko pa naramdaman. Pero si Harold, hindi siya nagturo gamit ang salita. Tinuruan niya ako sa paraan ng pagiging totoo niya. Walang pakitang tao si Harold. Hindi siya yung tipong loud or pabibo, pero consistent siya. Kahit alam niyang hindi ko pa masabi kung gusto ko rin siya, nirerespeto niya ako. Hindi siya nagbago ng pakikitungo. Hindi siya umiiwas. Nandun pa rin siya, tahimik pero ramdam mo. Parang sinasabi niyang, okay lang, hindi kita pipilitin pero hindi rin kita iiwan. Isang araw, habang naglalakad kami pauwi, bigla niya akong tinanong, "Bryan, naisip mo na ba kung anong tingin mo sa akin?" Tahimik ako ng ilang segundo, pero hindi ko siya tinakbuhan. Tiningnan ko siya tapos sabay sabi, "Oo, naisip ko. At hindi na ako naguguluhan. Gusto rin kita." Hindi siya ngumiti agad. Para bang ayaw niyang asahan. Pero nung nakita niyang seryoso ako, doon niya lang iniluwa ang ngiti niya. Sabi ko, ngayon ko lang kasi naranasan to. Hindi ko alam kung tama ba tong nararamdaman ko o kung mali ako ng timing. Pero isang bagay ang sigurado ako. Gusto kong mas makilala ka at mas makilala ko rin sarili ko sa tabi mo. Alam mo kung ano sagot niya, Kuya Will? Walang maling timing sa totoong nararamdaman. Saka hindi ko kailangan ng label. Gusto lang kitang makasama ng totoo. Hindi ko napigilan ang ngiti ko noon. Sa tagal kong tinago ang sarili kong damdamin, sa kanya ko lang naramdaman na hindi ko kailangang itago. Hindi ko kailangang umamin sa mundo agad-agad. Ang importante, umamin ako sa sarili ko at sa kanya. At tinanggap niya ako, buo, walang kondisyon. Ngayon, hindi ko na ikinakahiya. Kasi tinuruan niya ako na hindi nakakahiya ang magmahal, basta totoo.
Kuya Will, pagkatapos ng lahat ng tanong, kaba, pagkalito, dumating din ako sa puntong handa na akong magsimulang hindi na lang maghintay. Handa na akong gumawa ng hakbang. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, ako na mismo ang nagyaya ng date. Simple lang, walang drama. Nagchat lang ako sa kanya ng isang gabi habang nakabreak kami pareho. "Free ka ba sa Sabado? Libre kita. Gusto kitang makasama. Tayo lang." Sinagot niya agad ng, "Matagal na akong game. Ikaw lang ang hinihintay ko." Napangiti ako agad, Kuya Will. Doon ko na feel na tama yung timing. Na hindi ako late, sakto lang. At na kahit hindi ko maibalik lahat ng effort niya noon, pwede akong magsimula ngayon. Kumain lang kami sa paborito naming Korean grill. Walang candlelight, walang special occasion. Pero ramdam mo na may bago. Parang may kami nang hindi kailangang isigaw. After kumain, nag-arcade kami. Naglaro ng basketball shooting, tapos nag-try din kami ng claw machine. Hindi namin nakuha yung plushie, pero pareho kaming natawa hanggang mapaiyak. Yung tawang walang halong pag-iwas, yung tawang walang takot. Pagka-uwi, hinatid ko siya pauwi sakay ng motor ko. At bago siya bumaba, tumingin siya sa akin ng matagal. Tahimik lang kami. Walang music, wala ring ilaw, kundi yung street light sa kanto. Tapos ang sabi ko, "Pwede bang tayo na?" Wala siyang sinabi, pero hinalikan niya ako sa pisngi. At sa unang beses sa buhay ko, Kuya Will, hindi ako natakot. Hindi ko inisip kung may makakita. Hindi ko inisip kung anong sasabihin ng iba. Ang naisip ko lang, ang sarap pala magmahal ng totoo, nang walang tinatago, nang walang pinipigil. Ngayon, kami na ni Harold. Totoo, tahimik, masaya, at sapat. Hindi ako proud dahil sa wakas may jowa na ako. Proud ako kasi tinanggap ko sarili ko at hindi ako pinabayaan ng taong una kong minahal. Kaya sa mga tulad kong late bloomer, walang deadline ang puso. Ang mahalaga, natutong magmahal at natutong sabihing, "Oo, pwede pala," at "Oo, masaya pala."
At doon nagtatapos ang kwento ni Bryan. Hindi sa wakas ng paghahanap, kundi sa simula ng pagtanggap. Sa mundo kung saan laging may pressure na dapat alam mo na agad kung sino ka at kung ano ang gusto mo, si Bryan ay nagpapaalala sa atin na hindi lahat ay sabay-sabay nagigising. Hindi lahat ay sabay-sabay natututo. At hindi lahat ay sabay-sabay handang umamin. Pero ang maganda sa puso, walang takdang oras. Walang deadline. Walang huli ka na. May mga Bryan sa aming mga tagapakinig na ngayon ay natatakot pa ring tanggapin ang sarili. May mga Harold din na naghihintay, hindi para pilitin, kundi para lang maging totoo. At may mga pagkakaibigan na baka, sa tamang panahon, maging pag-ibig. Salamat kay Bryan sa pagbabahagi ng kwentong ito. Salamat sa lakas ng loob na sabihin, pwede pala at masaya pala. Kung may sarili kayong kwento, yung mga lihim na matagal nang nais ninyong ibahagi, yung mga damdaming hindi ninyo masabi kahit sa pinakamalapit sa inyo, huwag mag-atubiling magpadala. Ito ang M2M Desires, ang tahanan ng mga kwentong totoo, ng mga damdaming hindi madaling sabihin, at ng mga pagmamahal na minsan ay kinakailangang taguan, pero hindi dapat ipahiya. Magpadala ng inyong mga kwento kay Kuya Will. Pwedeng sa email, sa DM, kahit sa simpleng liham, anonymous man o hindi, basta totoo. Dahil sa bawat kwentong binabahagi ninyo, may ibang taong nakakaramdam na hindi siya nag-iisa. May ibang puso na nagiging mas matapang. May ibang Bryan na natututo ng hindi na magtakip. Abangan ninyo ang susunod naming kwento dito sa M2M Desires. Baka ikaw na ang susunod na magiging inspirasyon. Salamat sa pakikinig. Salamat sa pagmamahal. At salamat sa lakas ng loob na maging totoo. Ito si Kuya Will at makakasama ninyo ako ulit sa susunod na gabi. Magandang gabi.